Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya.
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na. Pamana TV na!
Kapayapaan po mga pamana. Isang maganda at masayang araw po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Sana kayo ay nasa mabuti at payapang kalagayan. Ako si Teacher Star. Salamat sa Panginoong Diyos dahil ako ang magtuturo sa inyo ng kwentong Biblia sa araw na ito. Ihanda po natin ang ating lapis o ballpen, papel o notebook, at coloring materials para sa ating activity mamaya. Tayo po ba ay nakahanda na sa ating pag-aaral?
Opo!
Sa ating pasimula, tayo muna ay mananalangin sa Panginoon. Tayo na tumayo at pumikit.
Aba, Ama namin Diyos, makapangyarihan ka sa lahat at puno ng pagmamahal. Salamat po, Ama, sa araw na ito, sa buhay at lakas na kaloob mo sa amin. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulungan mo kami sa aming pakikinig ngayon sa aral mo. At tulungan mo din po ang aming guro sa kanyang sikap para sa amin. Ang lahat ng ito ay aming hiling sa pangalan mong Diyos, Kristo Jesus, aming tagapagligtas. Amen.
Ngayon, bago natin pakinggan ang ating magandang kwento, tayo muna ay aawit at sasayaw ng You Are My Almighty.
The beautiful sunshine after the dark night, the colorful rainbow after the scary thunderstorm. I can see your love, oh Lord, the warm hugs and sweet smiles, the loving kisses from my loved ones. I can feel your love, oh Lord. So let me sing my prayer of love and thanksgiving. Thank you, Lord, for keeping me safe and healthy. Thank you, Lord, for making me strong and happy. Thank you, Lord, for my friends and family. Thank you for the gift of life and your mercy.
You always guide me, always protect me. I'm your precious King. You are Almighty. So let me sing my prayer of love and thanksgiving. Thank you, Lord, for keeping me safe and healthy. Thank you, Lord, for making me strong and happy. Thank you, Lord, for my friends and family. Thank you for the gift of life and your mercy. Thank you, Lord, for keeping me safe and healthy. Thank you, Lord, for making me strong and happy. Thank you, Lord, for my friends and family. Thank you for the gift of life and your mercy.
Magaling mga pamana, tayo na't umupo ng maayos at makinig ng mabuti sa ating makapangyarihang kwento.
Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Diyos na Makapangyarihan at Mapagmalasakit. Sa Exodo Kapitulo 14, versikulo 5 hanggang 30 at Kapitulo 16, versikulo 1 hanggang 12. At nasabi sa hari sa Ehipto na ang mga anak ni Israel ay tumakas, at ang puso ni Paraon at ng kanyang mga lingkod ay nagbago sa bayang Israel. At kanilang sinabi, "Bakit natin hinayaang umalis ang mga Israelita? Wala nang maglilingkod sa atin." Kaya inihanda ni Paraon ang kanyang karo at kanyang mga sundalo. At siya ay nagdala ng 600 piling karo at kabayo, at hinabol ng mga Ehipsyo ang mga anak ni Israel, sapagkat ang mga anak ni Israel ay nagsialis na may lubos na pagkakatiwala. At inabutan ng mga Ehipsyo ang mga Israel sa tabi ng dagat.
Nasa siping ng Pihahirot or eastern border of Egypt, sa tapat ng Baal Zephon o northeastern of Egypt. At nakita ng mga Israelita ang mga Ehipsyo na sumusunod sa kanila, at sila'y natakot ng lubos. Ngunit sinabi sa kanila ni Moises, "Lakasan niyo ang inyong loob, huwag kayong matakot. Tignan na lang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ng Panginoon. Hindi na ninyo makikita muli ang mga Ehipsyong yan. Ipagtatanggol kayo ng Panginoon. Wala kayong gagawing anuman." Kaya, ang nangyari, ang mga anghel ng Diyos na nasa unahan nila ay lumagay sa likuran. Gayon din ang mga haliging ulap lumagay sa likod nila upang matakpan sila at hindi malapitan ng mga Ehipsyo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat." At pinaghiwalay ng Panginoon ang dagat sa pamamagitan ng isang malakas na hanging silanganan ng buong magdamag. Kaya nahati ang dagat at natuyo ang lupa. At ang mga Israelita ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa, at ang tubig na naging isang kuta sa kanila. At ang mga Ehipsyo ay nagsipasok na kasunod nila sa gitna ng dagat. At nangyari sa pagbabantay sa kinaumagahan na minasdan ng Panginoon ang hukbo ng mga Ehipto sa gitna ng haliging apoy at ulap. At ginulo ng Panginoon ang hukbo ng mga Ehipto at inalisan ng gulong ang kanilang mga karo na kanilang hinila ng buong hirap. Kaya sinabi ng mga Ehipsyo, "Umurong na tayo sa paghabol sa mga anak ni Israel, sapagkat ipinagkikipaglaban sila ng Panginoon laban sa atin." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Iunat mo ang iyong kamay sa dagat upang ang tubig ay tumabon sa mga Ehipsyo, sa kanilang mga karo at mga kabayo." At nangyari ngang gayon. Ang dagat ay nagsauli sa kanilang dating lakas, at natakpan ng buong hukbo ng Ehipsyo at walang natira kahit isa sa kanila. Gayon iniligtas ng Panginoon ang Israel sa araw na yaon sa kamay ng mga Ehipsyo, at nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israel. Mulat sa Elim ay dumating sila sa disyerto ng Sin, na nasa pagitan ng Elim at Sinai. Nang sumapit ang ikalawang buwan at kalahati mula sa pag-alis nila sa lupain ng Ehipsyo, nagreklamo ang mga Israel kay Moises at Aaron dahil sa wala silang makita ang pagkain sa gitna ng disyerto, at ito'y nakarating sa Panginoon. Kaya sinabi ng Panginoon kay Moises, "Narito,
Kayo'y aking pauulanan ng pagkain mula sa langit at lalabasin at pupulutin ng bayan araw-araw ang bahagi ng bawat araw upang aking masubok sila kung sila'y lalakad ng ayon sa aking kautusan o hindi. At sinabi ni Moises at Aaron sa bayang Israel, sa kinahaponan ay inyong malalaman na ang Panginoon ay siyang naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto. At sa kinaumagahan ay inyong makikita ang kaluwalhatian ng Panginoon, sapagkat naririnig ng Panginoon ang inyong mga reklamo laban sa Kanya, at ibibigay ng Panginoon ang pagkaing nais ninyo. Lumapit kayo sa harap ng Panginoon, sapagkat Kanyang naririnig kayo. Una, magkaroon ng banal na pagkatakot sa Panginoon. Ang banal na pagkatakot sa Panginoong Diyos ay magdadala sa atin ng lubos na kapanatagan at kapayapaan sa panahon na tayo ay natatakot o dumaranas ng problema. Pangalawa, magtiwalang lubos sa kapangyarihan ng Panginoon. Ang pagtitiwalang lubos sa Panginoong Diyos ang magbibigay sa atin ng kapanatagan na ang lahat ng bagay na kailangan natin sa araw-araw ay ipagkakaloob sa atin. Pangatlo, tayo ay ipinagmamalasakit ng Panginoon dahil mahal tayo ng Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan kapag may pangangailangan tayo. Siya ay nagmamalasakit sa atin. Kanyang iingatan tayo palagi. Sa activity natin, tayo ay maglilista ng mga bagay na ginagawa o ginawa ng Diyos sa buhay natin na nagpakita na siya ay nagmamalasakit sa atin. Tiyak ako na marami kayong maililista dahil tunay na mahal tayo ng Diyos. Kaya naman, bibigyan ko kayo ng 5 minuto para mailista ang mga bagay. Paramihan kayo ah. Ready na ba kayo?
Opo!
Magaling mga pamana, alam kong marami kayong naisulat. Maaari niyo yung basahin sa araw-araw para palagi niyong naaalala na mahal kayo ng Diyos. Para naman sa ating memory verse.
Memory verse, Exodus 14, verse 14. The Lord shall fight for you, and He shall hold your peace.
Aba, Ama naming Diyos, muli po kami nagpapasalamat sa buong oras na kaloob mo sa aming pag-aaral. Nawa, Amang Diyos, ay lubos naming kilalanin ka sa aming mga buhay. Dahil tunay po, ikaw ay Diyos na makapangyarihan at mapagmahal. Tulungan mo kami, Panginoon, na magawa namin ang iyong banal na kalooban. Ito'y aming hiling sa pangalan mong Diyos, Kristo Jesus, aming tagapagligtas. Amen.
Salamat mga pamana. Miss pa muna!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y Miss pa muna, o guro ko sinisinta, maging sa kapwa ko pamana, paalam na pansamantala. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagpapagal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagpapagal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na, miss pa.